Ito po mga bossing, update ko po kayo. Tatlong unit po yung ilalabas po natin dito. Ito, taga Pangasinan po sila. Ayun si boss, yung mekaniko po nila. Ito si sir, yan. Yung mga pamilya po niya nasa U S. Boss, shoutout mo naman po yung mga pamilya niyo po nasa U S po.
Oh, shout out kay ano sa aking mahal kay Marivic saka yung mga anak ko. Chelsea Eliza sa kwan sa California.
Saan po sila sa ano, bossing? Sa Amerika? Ay, shoutout po sa lahat ng mga viewers kong taga Amerika, mga bossing. Ito, taga U S na naman po sila. Saan niyo po gagamitin itong L three hundred na to, bossing?
Eh, yung kapatid ko baka ano sa pangnegosyo yata eh. May pla- may pinaplano sila.
Buti po, dito po kayo sa Pampanga bumili, bossing. Anong masasabi niyo po sa mga gawang Pampangang L three hundred po?
Kasi kasi ano eh nabalitaan namin na kung naman na quality naman yung mga gawa nila saka ano nakita naman namin na talagang ayos talaga. Na-refer lang po sa amin na ano eh na dito daw ah, may mga magandang quality ng sasakyan tulad ng L three hundred na ganito.
Taga sa inyo po, nakabili din po sa amin mga bossing, ayan.
Oo, meron, meron.
Kaya dito po siya pumunta. Dito rin po siya kumuha mga bossing, ayan, no? twenty sixteen model, mga bossing, no? Ito mga bossing, yung pinagawa po ng taga Palawan. Ayan na po siya, oh. Tapos na. Ito ikutin po natin para makita nyo po. Ayan, stainless po yan na twenty eighteen model. Meron siyang top load doon. Ganun lang po yung top load niyan, half lang po siya. Ayan, exit po yan mga bossing. Tapos ayun yung mga gawa po natin. Meron po tayong twenty sixteen, ayun yung dalawa, tapos na rin po. Ito, kasama natin yung mga bossing natin na taga Ilocos, no boss, no? Saan po kayo sa Ilocos?
Alilam po, alilam.
Ay, shoutout mo yung mga kakilala nyo doon sa Ilocos.
Oh, shout out kay Alan.
Ayun yung bossing natin, yung viewers natin talaga.
Shout out sa mga taga Ilocos.
Ano naman masasabi mo, bossing, dito sa Pampanga? Ito, nakita niyo po yung gawa nila na taga Palawan pa yung may-ari nito, dumayo pa sa Pampanga.
Maganda naman.
Apisteles po, no bossing, no?
Oo.
Ito, pakita ko po yung loob, mga bossing. Ito. Lalabas po mamaya to eh. Kukuhanin po ng taga Palawan. Ayun, no, apisteles po siya, exit. Dual aircon to, naka-grills na rin po. Eh, checker po yung uh, flooring niya, mga bossing. Ayan, ganda po. Customized po yan eh. Yung boss natin na taga Ilocos po, yung pinipili po nila yun. Pang school service po nila.
Yan mga bossing, nakagrills na po siya. Sa tail light po niya, stainless din. Tsaka yung bull bar niya sa likod, harap likod mga bossing, nakabull bar na kagad. Dual aircon na po. Malamig po yung cooling system po natin dahil malaki po yan. Ito mga bossing, pasilip ko. Bossing, anong masasabi mo? Ayan, happy stainless na <laughs> maganda, no? Iba yung customize sa Pampanga. Ayan mga bossing, oh. Panalo, no? Bossing, nagre-request yung ano, yung kasama natin. Ano daw masasabi mo sa pag-obserba mo sa mga L three hundred natin dito sa Pampanga?
Ayos naman.
<laughs>
<laughs> Maganda.
Yung kalidad ng makina, bossing, kumusta po?
Okay naman. Ayos.
Sa bagay, napapanood nyo po, nakakarating ng Visayas, Mindanao yun eh.
Mm.
Ay, salamat po sa lahat ng mga viewers natin na sa buong Pilipinas at saka yung mga abroad na viewers natin. Ito, isang pulis ang may-ari dyan, mga bossing. Bossing, di na po ako sasama.
Ah,
Oo, sige. Ikot niyo po. No?
sige po, sige po. Diretso ka kaya itong Bulacan.
<laughs> Gusto niyo na, no? Gusto niyo na eh. No?
Kaya ko yung misis ko tsaka yung tricycle.
Oo, bossing.
Dito na kaya tayo dito, sir?
Hindi na, ma'am. Alam naman natin quality yung mga L three hundred natin dito sa Balangkas po.
Ah, stainless pa pala.
Oo, ma'am, oh. Bossing, kumusta po?
Okay naman.
Ayos.
Ah, okay naman yung takbo.
<laughs>
Walang problema.
Ayan, ma'am, oh. Di na ako sumama. Sabi ng mekaniko mo, walang problema, ayos na ayos. Ayan, nandiyan tayo sa quality.
Okay po ka, no?
Yes, ma'am. Ayan, mga bossing, oh. twenty fourteen model.
Hindi na.
Nakabulbar, harap likod. Anak ni boss yan, boss. Oh, panganay. Engine number naman.
Tama po ba?
Nabili po nila yan, mga bossing, sa halagang five hundred ninety. Ayan, exit po siya, twenty sixteen model. Tapos nakagrills po siya ng Euro four. Dual aircon na po siya. Ayan, quality na ano, L three hundred. Kompleto na po mga bossing.
Eh, sid po to mga bossing. Ayan, napisteles po siya.
Jay, ito na yung ano, pinabili mong kan, sasakyan mo. Pangnegosyo mo para ano, dalawa na yung sasakyan niya.
Yung kapatid mo, bossing, saan bansa po siya?
Jay, nasa New Zealand siya.
New Zealand naman po. Ito yung mekaniko po nila mga bossing. Ano masasabi mo sa L three hundred na to, bossing?
Okay, okay siya. Wala siyang tagas, malakas yung makina. Tinik niya lang.
Ay, good sir.
Yung under chassis po, bossing, kumusta naman?
Okay, okay, okay naman.
Aircon po.
Okay rin. Walang problema.
Ay, siya po yung nag-road test mga bossing.
Maganda, quality.
Ayun mga bossing, oh. Ito yung bayaw ni boss. Ayan, kapatid naman ni boss yun. Salamat, bossing, sa tiwala.
Thank you, thank you.
Solid, solid.
Thank you, Idol po.
Ayos na kami.
Salamat, bossing, ha.
Thank you.
Ingat po.
Salamat, salamat.
Salamat, ngayon pa po kayo, ha? Thank you, sir. Sige po, ingat po.
Ayun mga bossing, uwi na po sila.
Thank you.
Thank you, boss.
Bossing, maraming maraming salamat po.
Thank
Thank you, thank you.
Thank you.
you, boss. Thank you, boss.
Salamat.
Shout out, Pangasinan.